Hello, what's up mga kaibigan? Zabtech T V here, nagbabalik. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag mo kalimutang i-hit yan like button at subscribe. Huwag mo na rin kalimutan idamay ang maliit na tiny notification bell para ikaw ay laging updated sa ating mga video content. So yun nga mga kaibigan, meron tayong bagong tutorial ngayon. Ito nga yung paggawa ng A T M card skin cover. Kung ano man ako pulubi sa suot ko, butas pa mga kaibigan. <laughs> Ito nga, meron tayong bagong gagawin, itong A T M skin cover. Ano to? Uh, materialis na ito, sticker, vinyl, and then meron siyang coating para hindi rin may scratch yung pinaka-image niya, yung pinaka-picture, no? Ito naman, hindi naman siya makapal, manipis lang na sticker yon. So, walang problema kahit ipasok mo to sa A T M machine or kahit iswipe mo to sa mga, ano kasi tawag doon, sa mga terminal card, okay lang, walang problema, hindi siya na, hindi siya apektado. So, ganun nga, meron na ako na-print na ganito. Nagpapagawa kasi sixteen pieces, iba-ibang design. Ito eight pieces pa lang to. So magagawa pa tayo ng walong piraso pa. Ito gagamitan din natin to ng cutting machine kasi nga may mga registration mark yan. Meron tayong settings na, na nakalagay, meron tayong template. Naka A T M size na yon. Tsaka yung butas ng chip, maano na rin yan, makakat na rin yan yung pinaka-chip. So yun nga mga kaibigan, wag na natin patagalin. Punta tayo ngayon sa silhouette.
So yun na nga mga kaibigan, nandito na tayo sa Silhouette Studio. Dito natin rektang igagawa yung, yung mga A T M card skin cover na. Hindi na natin pina-photoshop to, lalo yung mga image na binigay ni customer ay downloaded lang sa internet. So hindi na natin ma-adjust yung mga image na yan, hindi na natin mababago yung layout na yan, no? Ito nga, may mga template na ako dito. Ito yung size ng A T M mismo. Yung line na yan, ayan yung ikakat ni Cameo. Pati itong chip na to, itong butas na to, ayan yung ikakat niya, no? So ngayon, lalagyan lang natin ng cover yan. Lalagay lang natin sa likod. Sample lang ko kayo. Kunyari, ito. Ito, yan. So ang gagawin natin, i-resize mo lang to. I-resize mo sa corner. Dapat nakalock yung ratio na to. So proportion pa rin siya. Tapos, ilagay mo lang siya sa back. Zoom natin ng konti. Kita nyo ba yung green? Ayan yung green. No? Kapalan natin para makita nyo. Pero dapat zero zero lang to ha. Dapat zero zero lang yan. Pero dahil sa uh, tutorial lang to at gusto nyo makita yung green, gawin natin one. Ayan siya. So ayan yung pinaka magiging output, no, ng card. Sabi ko nga kanina, downloaded lang to. Hindi na natin mababago ang image na yan, no. Kukuha lang tayo ng part dyan na sa tingin natin ay okay na. Kailangan natin yung offset na yan. Importante yan, yung gilid na yan. Hindi natin isasagad na ganyan. Pag sinagad mo ng ganyan, meron ka makikita puti dito, no. Baka mamaya yung blade ni Cameo, hindi naman siya pumantay dito. So mas magandang naka-offset yan para wala kang makikita mga white-white dyan na sticker. Pangit kasi tignan yun eh. So at least dyan, puro. Purong image yung makakat dyan at wala nang iba. So ganyan yung magiging itsura niyan. Kakat niya to, yung pinaka A T M size, pati yung chip ng card. Itong chip ng card may allowance na to kasi meron mga chip yung, yung mga klase ng chip na malalaki sila compared sa iba. Kunyari si Union Bank ay si P B Com, pati si Union Bank, maliliit yung mga chip nila compared dun sa mga iba na may mga malalaking konti. So eto, sakto na to doon. Kahit anong card, meron na siyang allowance dyan. No, hindi na matat-, hindi matatakpan yung chip na yon. Uh, saka standard yung distance niyan mula dito hanggang dito, saka mula dito hanggang dito, standard yon. So halos ganyan na. Aha. So ayan. So ayan mga kaibigan, ganyan lang yan. Tapos ginagawa ko, pinag-iwalay ko, ungroup. So pagkatapos niyan, syempre save mo para hindi mawala naman yung pinagpaguran mo. Pagka-save mo, open mo na yung Cameo mo sa atin, nakapatay pa. So ayan, open na natin. So open mo ganyan, punta ka sa line. So, tulad ng mga previous tutorial ko, so ang gagamitin kasi natin ditong sticker, uh, meron na ako mga nakaset dito, is ito. Magki-kiss cut tayo, kiss cut na merong next jet roll. So ganyan. So kapag nakaset na yan, syempre, piprint na natin yan. Okay na yan. Tapos, print na natin.
So pagkatapos niyan, print na yan, lalagyan natin ng coating yan. Pagkatapos ng coating, doon tayo magkakat dito sa Cameo na. Balikan ko yung mga kaibigan pagtapos niyan. Tapos na ma-print yung sticker natin, ito na. So ngayon, lalagyan na natin to ng pinaka-coating. So ang gagawin mo na, pakain mo na ng konti to. Itong pinaka-coating niya, gamit ko rito yung R eight J eight. Maganda to kasi manipis. Pakain mo lang ng ganyan. Tapos siguraduhin nyo, tulad ng mga lagi kong binablog, siguraduhin nyo walang alikabok to. Kasi once nilagyan mo na ng coating yan, coated na yan, hindi mo na maalis yun kasi permanent na yun. Hindi mo na mababaklas yan. Ito okay lang hawakan kasi malaki naman yung allowance natin sa sticker. Pakain mo na ng ganyan mga kaibigan, no? Ayan, buong yan, yung sa bond paper. So yun na mga kaibigan, tapos ng ma-phototop. Ngayon, ikakat na natin, lalagay na natin sa cutting mat. So ganyan lang mga kaibigan, idikit nyo lang dyan sa line, sagad nyo lang, tapos saka nyo na pindutin tong arrow up. Ayan. Pagkatapos na makain na, punta na kayo dito sa, ito, punta na kayo dito sa send. Tapos pindutin nyo lang yung send button na yan. Ayan. Ayan na siya. So ganyan ka-importante yung registration mark kasi babasahin niya yan. Kapag mali ang basa sa registration mark, hindi papantay yung cut. So ganyan lang. Pagkatapos niyan, ilalagay na natin sa packaging ng Lazada. So ito na mga kaibigan, tapos na makat. Ganyan lang pagtanggal niyan. So dahil kiss cut to, kita nyo ba? So ganyan lang kabilis magtanggal niyan mga kaibigan. So ito na ngayon yung mga sticker. Ngayon tatanggalin na natin yung butas para sa mga chip. So ayan na siya mga kaibigan. Ito na yung pinaka-final product natin. Ilalagay na lang natin sa packaging to. So ito na lahat sila. So yun na lahat. So ganyan na lang sa plastic. Yan, kahit ganyan lang. At least safe yung sticker. Tapos lalagyan natin ng bubble wrap.
So yun na mga kaibigan, tapos na yung order natin. So, i-deliver natin to. One, two, mga lima. So, ganun lang mga kaibigan, paggawa ng A T M card skin cover. No? Kung meron kayo natutunan at nagustuhan nyo ang aming video, paki-hit and like button at mag-subscribe. Huwag mo na rin kalimutan idamay ang maliit na tiny notification bell para ikaw ay laging updated sa ating mga video tutorial. Hanggang sa muli mga kaibigan, ito ang Zabtech T V. Paalam!